For today's video mga idol, i-share ko sa inyo yung gagawin ko ngayon mga idol, no, na mag-ano ako ba? Magbubud na sa aking mga binhi na palay doon sa ginagawa kong flat sa una kong video. So ipakita ko sa inyo mga idol kung paano. Pero pasilip lang yun mga idol dahil irugtong ko ang pagbunot namin ng sabod mamaya doon sa bukid. So pupunta kami mamaya sa Bigot. Uh, magbunot kami ng uh, sabod mga idol, no, para itanim namin bukas doon sa mga kakilala namin. So sa hindi pa mga idol ay samahan nyo ako na kumain. So mamahaw pa ko kay gutom na. So hindi pa ako nakakain mga idol, no. So samahan nyo ako mga idol sa video ko ngayon. Uh, tungkol na naman sa buhay probinsya, sa pagsasaka. So ito yung lagi namin ginagawa mga idol, mga ginagawa namin dito. So i-share ko sa inyo. Uh, sana ay patuloy nyo pang suportahan mga idol, no, yung mga video ko na ganito buhay probinsya. So kain tayo mga idol. So kain tayo mga idol. Hinawakan ko na lang yung kanang cellphone ko, yung camera ko kasi ano mga idol ay mailaw. Sa baoy di man masabot ang lights. So mo din akong pamahaw mga idol. Oh. <laughs> Pritong isda ni siya mga idol. Natira lang to sa mga bata kasi ito yung binaon ng mga bata. Ito lang, ito yung inulam nila kanina. So kanina yung mga bata, nagsimba kami kanina madaling araw, kaya yung mga bata ra nag-asikaso dito at saka sila asikaso dito, tapos inihatid ko na lang sila doon sa paaralan pagkatapos pagsamba. So tapos na po akong manalangin, magpasalamat. So kain na tayo. Mm. Pritong isda. Kain tayo ng ano mga idol ba, marami para malakas tayo magbunot ng sabod mamaya. <laughs> Ako na lang mag-isa kakain ngayon. Wala na mga bata. Pasukan na. Ningaw. Wala akong ulam. <laughs> Kain tayo mga idol.
Salamat pala sa inyong suporta. Tumaas-taas na yung views ng mga <laughs> videos ko. Salamat sa inyo. Kay Sir Walter Tapid, salamat sa suporta lagi. Nandyan ka nagko-comment sa mga video ko. Salamat talaga sa suporta. Ginanahan na ako mag-video dahil naramdam ko nandyan, nandyan pa rin kayo, nandyan yung nagsusuporta ko dati. Dati yung mga videos ko, mag-upload ako nasa thirty, forty views lang ngayon. Na, malapit na siya mag one hundred. <laughs> Saya ko na. Kaya pagtiyagaan ko talaga makapag-video kahit ganito lang. Mag-upload talaga ako lagi. Hanggat kaya ko. Salamat talaga sa inyong suporta. At nagtaas din ang aking mga subscribers. Salamat talaga sa mga nag-subscribe. Kain po tayo mga idol ha. <laughs> Kain, kain mga idol. At saka mga idol, may natira pa lang saging mga idol. Oh. Na, maliliit na lang mga idol natira. Ulamin din natin. Ha. Okay na. Masarap din ito eh, kilawon mga idol ba? Ulam. Ito na lang naiwan mga idol sa malaking ano namin, saging. <laughs> Gagmay. Ito na lang natira. Mm. Kain. <laughs> Kain mga idol, kain. Pasensya na kayo yung video ko ah. Mag magdilim minsan. Siguro sa cellphone ko ba hindi ako mag ano marunong mag kuan pa yung paghawak ko ng cellphone ba. So yun mga idol, update ko mamaya pagdating ko dun sa palayan namin mga idol, ipasilip ko sa inyo kung paano ako maglagay ng mga binhi.
Ito yung ano mga idol, dito ko nilagay yung mga binhi ko. So kukunin ko na mga idol yung binhi. Tinabunan ko ng ganito mga idol ba para hindi siya mainitan.
Wala, kinain ng ilaga. Kinain ng daga. Oh, ito oh. Buti na lang yung hybrid hindi kinain ng ilaga ba. So ito mga idol oh. 'Di ba? Nagputi-puti siya. Ito yung ano gamot niya. Nagtubo na. Ito naman mga idol, yung malagkit or pilit kung tawagin dito sa amin. Hmm, na tubo rin siya oh. So dalawang klase itong i-ano ko ngayon, ibubod. Ito yung malagkit at saka yung hybrid na ibinigay ng ano, ibinigay ng D E. So dito ko ilagay mga idol. Kasi itong balde namin dinala ko, dadalhin ko talaga siya para patungan ko diyan sa cellphone ko. <laughs> Uh, ano, selfie stick lang yung ginamit ko ngayon mga idol, hindi pa dumating yung tripod. Kaya ano ra siya, mubo ra ni akong gunitanan ba, maliit. Uh, selfie stick lang. So tara na mga idol, punta na tayo sa palayan. Update ko mamaya pagdating sa palayan. Na tayo sa palayan namin mga idol, no. So ipakita ko sa inyo. Pasensya na kayo mga idol, baka hapon nag-ano ako, naghanda ako dito. Ayan oh. Oh, malinis na yung saburan namin. Pasensya na kayo, hindi ko ipinakita sa inyo dahil nagmamadali talaga ako. Uh, mga hapon na mga idol, mga five P M na yun pagkatapos ko nagkuha sa mga bata. Kasi kahapon kami nagtanim ng palay sa unang video ko in-upload. Nagtanim kami, so hapon na kami nakauwi, nagkuha ako ng mga bata. Pagka tapos dito ako, oh, hindi ko naisipan na pang mag-video ako sa ginagawa kong pag ano niya mga idol ba, yung ipasinaw siya ba, pahamis. <laughs> Ayun mga idol, oh, okay na siya. So magsimula na ako mga idol, oh, ito na, may, ito na yung mga gamit ko, nagkabulol-bulol na ako. <laughs> So ito mga idol, syempre nagdala ako ng planggana. Ito maliit mga idol para paglagyan ko ng binhi para hindi ako mahirapan sa pagbobo doon. So yun mga idol ha. Mag-set up muna ako sa aking kamera. So yan po mga idol. Diyan ko lang ilagay yung kamera ko, no. Ah, makita naman doon. Ah, ito mga idol, una kong ibubod yung ano, hybrid. Ito mga idol oh.
Hybrid to mga idol una. So pasensya na kayo mga idol kung ma medyo malayo yung kamera kasi ako lang mag-isa dito, walang hawak. <laughs> So ayan mga idol, magsimula na ako.
Fast forward ko na lang tong video ko na to mga idol no, para makita ninyo kung uh, ano yung ginagawa ko dito sa pagbubod ng aming mga binhi dito sa aming punlaan. So actually mga idol no, yung paglagay dito ng mga binhi sa mga flat na ginagawa namin ay dahan-dahan sa paglagay mga idol no, dahil hindi siya pwede na magdikit-dikit yung mga buto ng binhi namin mga idol. Kailangan siya na may distansya talaga para maganda yung tubo ng ating mga palay. Medyo malusog ba mga idol ba kung sa ano pa siya, kaya tal- kailangan talaga itansya siya mga idol, idahan-dahan sa paglagay para hindi naman siya mahulog sa may tubigan. Ang paraan na ito mga idol no ay para sa hybrid lamang.
So ito na mga idol, natapos ko na talaga maglagay ng mga binhi dito sa aking ginagawang flat. <laughs> Saya ko mga idol no. Mission accomplished. Oh, kahit ako lang mag-isa, kayang-kaya ko. At saka dahil mga idol ngayon ay may schedule kami magbunot ng sabod no, sabi ko sa una kong video, dahil uh, syempre magtanim kami bukas ng palay doon sa kaibigan namin. So ang gagawin ko dito mga idol, dahil sabi ko sa inyo kailangan talaga bantayan dahil may mga manok. So ang teknik ko dito mga idol ay tatabunan ko siya ng mga putik para hindi makita ng man mga manok ba. Sana maging epektibo itong gagawin ko ngayon no. So ipasilip ko lang sa inyo mamaya mga idol pagkatapos ko maglagay mga idol, kahit dahil hindi naman ako makapag-video ng uh, mismo sa pagtrabaho ko mga idol, dahil sabi ko sa inyo uh, walang maghawak ng ano cellphone ko, kamera ko, dahil ito wala pa akong tripod, tripod, tripod. <laughs> So ito mga idol no, ipasilip ko sa inyo mamaya kung uh, okay ba ito. Medyo man, matigas na yung lupa, yung putik dito na pinaglalagyan ko. Sana maging okay pa rin no lahat. So tabunan ko mga idol para makuan mga idol no, hindi makita ng mga manok. Malipat ag mga manok mga idol, tanawong tagisay maro. <laughs> So ito mga idol no, mamaya mamaya ulit mga idol pagkatapos ko dito maglagay ng putik, ipakita ko din sa inyo. Na, nakita niyo naman mga idol, ma makita dito yung ano, oh ayan, makita ang mga binhi. Oh ayan, mga palay na inilagay ko dyan. So mamaya mga idol, pag malibutan na yan ng putik, wala nang makita na palay. So update ko mamaya mga idol no. Eh sorry po. <laughs> Mga idol, ito yung sumpay namin. Ay, bid, sumpay ko sa video kanina sa pag lagay ko ng binhi sa aming kuan. Dito sa aming, doon sa aming palayan, no. So magbunot na kami ngayon ng sabod mga idol. So ipakita ko sa inyo yung pagbunot namin pasilip mga idol ba dito. So ayan si Manang at saka si Madam, oh.
Ay, may adol.
Magkuha kami mga idol, yung aming upuan mga idol is ano, bani ng saging.
Banana.
Bani ng saging.
Banana ng saging.
Dito mga idol, suot ta sa kalabungan. Ay di alagi giputol na.
Sang, ingna kang di siya bani.
Ha?
Katawan ng saging.
Katawan ng saging, bani of the banana mga idol. <laughs>
Ay, giyon sa man taon
Body a
Ay di ara
ko rin.
banana.
kana oh.
Kuan pagkaputura.
Kani ba mga idol ba ana? Katawan ng katawan ng banana mga idol ba amo ang himuong lingkuranan.
Bani a banana, bani. Body.
Gawin naming upuan doon sa pagbunot ng sabod ba.
Uy.
Tanawa mga idol among outfit.
Charles Angel.
Oh, outfit ni Madam.
Charles.
<laughs> Ag ako wa pa ko kakuan, wa pa ko ka karsunis, pero nakabutas din ako mga idol kay daghang linta.
Contestant number one.
<laughs> Apili mi man ang tulo ka bahin.
Tulo.
Gunitin tare hong bag.
<laughs> Ang si Manang nakabibas isang bag.
Saan po ni?
Unsay tusod ana mga idol, laman ana mga idol kay tubig.
Uy, bukat man eh.
Kay init man mga idol. Kailangan uminom lagi ng tubig para hindi maubusan ng kuan.
Water.
Water sa katawan. <laughs> Daw tana. Water sa katawan.
Tawa.
Sa tanawa mga idol, mo na among himuong upuan mga idol. Kay kaan mga idol ba malambot sa puwit. <laughs> Di ma, di <laughs> para nakaupo ka ng kuan mga idol, foam.
Parang nakakusto.
<laughs> Sa grabe ka kusga ni Manang oh. Ato video na sa Manang mga idol.
Dito, lugar
Diri mga idol, hang ipakita mga idol oh na. Pulos kuan mga mga idol ba. Kanang green na aguan mga idol, mga sagbot dito dire.
Kusang hawa ba kay bangag ha?
Mga uy na mga gulay diyan mga idol oh.
Gwapa ka nang bangag.
Sa likuran ayan mga gulay. Kuan yan, sitaw, kalabasa. Diyan dire oh, palm tree. Kana mga idol, palm tree na siya.
Uy, gamay tagkuan sang.
Tingnan niyo mga idol oh. Ganito mga idol, ito yung upuan namin. Tingnan niyo yung dalawa kong kasamahan oh.
Mamahalin ito mga, mga idol, mga mamahalin.
<laughs> Kaysa magkuan kami mga idol, di man pwede magbunot ng sabod mga idol, nakatuwad lagi, nakat unsay nakatuwad am? Nakayuko ba mga idol ba? Kay masakit sa biwang. Hmm. <laughs> Mga idol, nandito na kami sa palayan.
O man yan, dire raman.
Oh.
Ini nahawa mo.
Si Madam atong model karon ana si Jan naguna-una sa mga idol kay aron kuno daghan iyang maibot. <laughs> <laughs> Sa mga idol. Yan mga idol, tsaka doon sa pasaka sa itaas, meron pa di, doon sa baba mga idol. Grabe. Ang laki ng taniman namin bukas. So ipakita ko si Madam mga idol sa kanyang pagbunot ng sabod. Pasilip. Ganyan mga idol, magbunot ng sabod. So di ba awa Madam, grabe na si Madam kakuan mga idol. Kuan na siya baka ng sanay na siya.
Hustler. Hoy, hustler.
<clears throat> Sanay na siya magbunot ng sabod mga idol.
Kaysa mga idol. Hoy. Tingnan mo ako mga idol.
Mm.
Pakitang gilas ako.
Mm. <laughs> Ang iyang bani kay nilubong.
Wow, oy. Okay na.
Yan ang kinuha naming upuan mga idol. Ganyan, upuan namin. Oh, di ba walang linta makapasok sa paa kay nakabutas din kami. Tsaka may nabunot na pala dyan mga idol sa dalawang kasama namin. Nauna sila kaninang umaga. Kasi ngayon, ano, tanghalian na ngayon mga idol, na huli lang kami dahil may meron pa kami ginagawa doon sa bahay, yung paggawa ng ano namin sa buran ba. Nagpunla pa kami. Oh, tapos madam, awa, atong pa eh, zoom in. Awa, oh. Oh, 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 oh. <laughs> Grabe mo do, makitang gilas eh.
Pasa dyan ako eh.
Lo, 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 lo.
Pasa dyan ako sa... Oh, pasa dyan.
Oh.
<laughs> Pasa!
<laughs> Si madam mga idol, nakasymbol din sa kanyang kuan mga idol, payong. Takot yan maitim mga idol ba? <laughs> Takot yan maitim si Manang. Oh, grabe nakasymbol og payong ah. <laughs>
Banat!
Doon po, doon din siya sa kabilang kuan mga idol, oh. Kami dito ni Madam, oh, magkuntis mi ni Madam. Yun mga idol, yung video namin ngayon, no, tungkol dito sa pagbunot namin ng sabod. So maya-maya na din mga idol pag makatapos kami dito, mamaya hapon, continue ko yung video ko dito, no, update-update sa ginagawa namin. Tapos na kami nagbunot ng sabod mga idol, three thirty-one. So nagsimula kami alauna. Dalawang oras at kalahati lang mga idol, oh. Wa na ay sabor, wa na ay sabod mga idol, hurot na. So kami na lang manang naiwan kay niuna na sila. Mag-snacks na kami mga idol. <laughs> Punta kami doon sa kuan may-ari. Mag-snacks daw kami. At saka meron pang nagbunot doon sa ibaba mga idol ng sabo din.
three thirty pa ngayon. Uwi ng mga bata is four thirty. So meron pang isang oras. Magbunot pa kami para may sideline pa isa. Madagdagan. So nakabunot ako ngayon ng sixty-four na piraso. Tagdos yun mga idol ang presyo. So bali meron akong one hundred twenty-eight <laughs> pesos sa loob ng dalawang oras at kalahati. one hundred twenty-eight. Punta tayo doon mga idol sa bahay nila.
Pasensya na kayo mga idol, dito voice over ko na rin kasi may galingan dito mga idol ba ng palay, sumaingay siya. Kaya nag voice over ako para ipakita ko sa inyo mga idol yung ginawa namin dito na pagkain or pag-snacks namin mga idol. So ayan pa, ipakita ko sa inyo mga idol, andyan din si Master Ramel. Kinuha niya yung asawa niya kasi si Kamaring Milani or Tamin ay andyan kasama namin nagbunot ng sabod. So kinuha niya yung asawa niya, sana all. So ayan mga idol, oh, nagsuysuy daw siya ba, pinakita niya. <laughs> Grabe talaga mga idol, binidyohan ko siya kasi andyan siya. Ay, pakita ko sa inyo mga idol ba. O ayan si Kamaring, nag-hi siya mga idol, ipakita ko sa inyo. Sobrang saya namin dyan sa ginagawa naming pag-snacks. So basta snacks na mga idol, mawala yung pagod mo talaga. So yan po ang pinakamasayang <laughs> parte ng pagtrabaho, <laughs> yung snacks. Kung sa pag-eskwela pa mga idol kay recess, o di ba? Excited yan mga idol, kay ka kain na yan mga idol, kain, o libre pa. O pinasnacks kami ng may-ari ng sabod mga idol, yung ah, may-ari ng pagtamnan namin bukas ng palay.
Mga idol, ipakita ko sa inyo yung ano namin ba, punlaan. So ito na siya ngayon mga idol, oh. So i-focus ko pakita sa inyo, hindi masyado makita yung mga binhi namin kasi tinabunan ko siya ng lupa. So ipakita ko sa inyo mga idol, ngayong hapon lang ako dito nagdalaw kasi kanina mga idol, doon sa video ko, ah, nagbunot kami ng mga sabod. So nakauwi na kami. So ngayon dito ako nagdinalaw ko yung saburan ko, baka uh, kinain na ng manok. Uh, pasalamat ako kasi wala, nalipat jud ang mga manok. <laughs> So akong i-focus mga idol no kung gaa, ano ang kaibahan. Kasi ito kay Papa, nakabubod na rin siya, hindi nila tinakpan ng lupa. So ipakita ko sa inyo yung kaibahan.
So bali ito mga idol sa amin. Oh, ito oh. Yan. Kunti lang yung makita kasi matigas na yung lupa mga idol ba, kasi kahapon ko pa na nalinis ito, kahapon ng hapon, tsaka kaninang umaga ko pa na ilagay. So tulad dyan mga idol oh. Yan. Klarong klaro kasi hindi ko maabot yan mga idol ba. Hindi maabot ng aking kamay sa pag ano lagay ng lupa, hindi hindi ko matakpan siya. Pero tulad dito mga idol oh, na natigas na oh. Naapay konti makita, pero ayan tulad niyan mga idol, wala na, di ba? Kunti-kunti na lang sila. So hindi na masyadong makita yung kanang binhi namin. Pero kay Papa ito mga idol oh. Ito kay Papa. So ito yung forma mga idol pag walang takip na lupa. So ayan, makita talaga yung palay mga idol ba, binhi. So makita talaga siya. So ayan, klarong-klaro makita sa mga ibon, mga manok, ganon. Kaya madali siyang makain. Whereas mga idol, kung pagtakpan natin siya ng lupa, ay hindi talaga masyadong makita, no? Pero mas ano siya, mas matrabaho siya kasi kailangan mo pang i- i-finishing uli mga idol, no? Na meron ng binhi. So nakaano ko, para kang nag-sit on the air <laughs> sa may gilid ng ano namin ba, mga flat. Medyo mahirap siya talaga gawin. Pero kinaya ko talaga siya dahil hindi ako makapagbantay dito mga idol, makafocus. Sayang yung mga offer na magtanim, magbunot ng sabo doon sa mga kakilala namin. <laughs> Tulong ko yun sa ano ba, pang araw-araw namin. Ito yung pinaka ano namin dito, basta ting ting tanim ng palay mga idol, makapa, makakita kami ng aming pagkakitaan, ganun, tulad ng pagtatanim. Medyo busy. Dahil marami kaming suki mga idol, kakilala namin na kukunin kami na magtanim, magbunot ng sabod sa kanila. <laughs> So yun mga idol, yung video ko today. <laughs> Sana ay nagustuhan nyo mga idol, pa Buhay Probinsya, pinakita ko dito sa amin. Sana ay patuloy nyo pa rin kaming suportaan, no? Patuloy nyong panoorin yung mga video namin na pangbuhay probinsya. So thank you mga idol, maraming salamat sa lahat ng nanonood, no. Salamat talaga. Salamat din, shout out kay Sir Walter Tapid. Salamat sa lagi mong pagsubaybay sa mga video namin. Shout out ni Ma'am Ima Castillo. Salamat ma'am sa ipinadala mo uh, doon tungkol yun sa paglinis namin sa bahay ni Ma'am Ima. Pati si Papa ay uh, binayaran din ni Ma'am Ima sa paglinis doon sa kanilang, ay dito sa bahay ni Ma'am Ima, malapit sa amin. So thank you so much Ma'am Ima sa tulong niyo po. Malaking bagay na po yun sa amin. Uh, Dito, panggasto namin sa aming, lalo na ngayon na ting ting ano, ting tanim, no, ma, medyo kaya kailanganin talaga namin magsikap mga idol kay magasto talaga pag ting tanim na ng palay. So yun mga idol, maraming salamat sa mga nanonood. Maraming salamat sa inyong suporta. So bye bye!